Makakapanayam po natin ang ating kababayan, ang ating Bombo International News Correspondent dyan po sa bansang Japan. Kamustahin po natin ang kanilang sitwasyon kaugnay nga po dito po sa tsunami alert warning po na ito, mga kabombo. Nasa linya po natin, walang iba kundi si Ma'am um, Hannah Galvez, ang ating Bombo International News Correspondent dyan po sa bansang Japan. Magandang araw po, Ma'am Hannah. Live po kayo napapanood at napapakinggan sa ating himpilan na Bombo Radyo Dagupan. Nakakasama niyo po si Bombo Justin Fontanilla Rosete. Ang, kamusta po kayo dyan, Ma'am Hannah?
Una sa lahat, binabati ko kayo ng magandang umaga mula sa Tokyo, Japan. Uh, thirty-three degrees ngayon, summertime namin dito sa Japan. At sa uh, pambungad nyo kanina, yun nga, maraming mga tsunami warning ngayon mula nung eight thirty-seven nakaabot yung balita dito sa Japan.
Mhm.
Though yung earthquake na nangyari sa Kamchatka Peninsula, Russia ay eight twenty-five na madaling araw o itong uh, morning.
Yeah. Mhm.
Diyan sa Pilipinas ay seven twenty-five. One hour lang yung ating difference.
Yes.
Okay, yan muna ang aking pang, uh, pambungad, ang aking pagbati kay Bombo uh, Justin at sa lahat ng mga tagapakinig sa Bombo Radyo Dagupan.
Mhm.
Okay, back to you, Bombo Justine.
Yes, ma'am. Ma'am Hannah, kamusta ang sitwasyon dyan sa Japan ngayon, especially dito po sa mga lugar, mga kar- ah, mga um, ah, coastal areas after nga itong uh, ipinalabas po na tsunami alert warning uh, dyan po sa inyo pong bansa?
Non-stop ang tsunami warning ngayon, uh, napakahaba ang warning mula sa Hokkaido hanggang sa Wakayama na ang Pilipinas din kasama sa Pacific Ring, no?
Mhm.
Sa may east side ng Japan ay naghahanda sila. Mabilis ang response ngayon ng Japan. Imagine ng eight twenty-five nangyari yung earthquake. In twelve minutes ay na-mobilize na mula sa Prime Minister's Office hanggang sa mga local authorities, lalong-lalo na malapit sa Hokkaido. Meron tayong kababayan na nagtatrabaho sa Hokkaido, no? Siya yung una kong nakita na nag-post na sila ay pinalikas mula sa kanilang hotel.
Mhm.
Siya ay hotel staff na malapit sa dagat sa Hokkaido. Kaya pinaakyat sila at sa kanyang mga pinopost kanina ay talagang mga tao ay uh, mabilis silang magresponde sa mga ganitong sitwasyon kasi nangyari na ito noong nineteen fifty-two na umabot ng three meters na wave mula sa uh, dagat. Kasi actually, ang Hokkaido saka yung pinangyarihan ng earthquake, eight point seven, no, based sa N H K, sa National Radio Station dito sa Japan.
Mhm.
Kasi sa ibang bansa, sinasabi nila eight point eight with eighteen point two kilometers depth. So talagang um, malakas yung, uh, wave pag ganito, tsunami wave. So sa Hokkaido area naman ay pinalikas ang mga tao doon at maraming mga turista ngayon, summertime, kaya umaakyat sila sa Hokkaido kung saan dito yung pinakamalamig na parte ng Japan. Kaya yung ating kababayan na na-mention ko nga kanina, uh, kanyang uh, binivideo yung mga tao na lumilikas papunta sa bundok ng Hokkaido.
Mm.
So ganun na lamang yung alerto dito sa Japan. At kami rin dito sa Tokyo ay uh, naghahanda rin. Pero uh, kami ay malayo sa Hokkaido actually. Uh, but along west, uh, east coast kami ng Japan. Kung maalala nyo yung nine point zero earthquake noong twenty eleven, uh, malapit lang sa pinangyarihan ng earthquake ngayong, uh, ngayong umagang ito, pero dun sa may island ng Russia.
Mhm.
So, um, non-stop ang mga alert warning ngayon, maingay. Malapit ako actually sa American base. So naririnig ko rin yung mga helicopters at mga airplanes na siguro kasama sila sa nagmamatyag sa mga nangyayari ngayon dun sa along the Pacific coast ng Japan, hindi lang sa may Hokkaido area.
Mhm. Mhm. Ma'am Hannah, ah, matandaan din, yes po.
Okay, back to you.
Natandaan din po natin yung ah, ah, malakas na pagyanig. I think that was twenty thirteen kung hindi tayo nagkakamali. Ah, yung malakas na lindol, yes, sa Japan, na meron ding alerto ng ah, tsunami, babala po ng tsunami, ano, ah, lalong-lalo na doon po sa mga nakatira sa mga ah, along coastal areas.
twenty eleven. Mm-hmm.
Kapag ganyan po ba dyan po sa Japan, papaano yung ano, yung umiiral po na sistema and ano yung nakita po ninyo na pagbabago since nangyari po yung ah, napakalakas po na pagyanig po na yan, ilang ah, mahigit isang dekada na po yung nakakalipas, Ma'am Hannah?
Oh, kanina nga tinitingnan ko yung time frame. So, eight twenty-five nangyari yung earthquake.
Mhm.
By eight thirty-seven, meron na kaagad na asikaso. Uh, I mean, meron kaagad ng uh, what they call flow of information and support mula sa Prime Minister's Office.
Mhm. Mhm.
Meron nang tinalaga kaagad na liaison office. So, imagine, tinitingnan ko kanina, in twelve minutes na organize kaagad yung information flow, top-down ang kanilang uh, pag-asikaso dito ng ganitong mga information.
Mhm. Mhm.
At from the Prime Minister's Office, lahat ng mga local authorities in Hokkaido and along the Pacific Coast ay talagang um, inalertuhan sila. So, mabilis ang response dito. Uh, mga ganitong sitwasyon, natututo sila sa mga nangyari noon. Even yung data na noong nineteen fifty-two, mayroon nang nangyari.
Mhm.
Ngayon, yung professor na nag-speak kanina uh, dito sa Japan ay kanyang pinapaalala kung anong nangyari noon na uh, with their experience in the past, meron silang uh, hinuhugot na information na nakaabot ng three meters noon. Kaya yung, ganun na lamang sila mag-warning na meron na silang karanasan. Kaya ngayon, ang mga tao ay uh, hindi naman sila yung, uh, hin-, uh, bali siniseryoso nila yung mga ganitong announcements kasi binabase nila sa kanilang experience noong nineteen fifty-two. Lalong-lalo na yung na-mention nyo na noong twenty eleven, ay uh, napakalakas na earthquake yun.
Mhm.
At uh, mabilis magresponde ang, ang gobyerno dito sa Japan. Uh, hindi pa nangyayari, meron na silang sistema na ginagawa.
Mhm.
Meron silang mga drills, yung kanilang support system kung saan ilalagay yung mga maglilikas sa mga tao, at meron na rin pagkain na ano, uh, nakahanda.
Mhm.
Ganun ka um, systematic, well-coordinated at well-prepared ang bansang Japan.
Mhm. Ayan, Ma'am Hannah, ah, sa mga nababalitaan niyo ngayon sa news, ano, mayroon bang mga instruction pa, directives ang pamahalaan po ng Japan, especially living doon sa mga lugar na ah, maaring makaranas pa po ng ah, tsunami o itong insidente po ng tsunami, Ma'am Hannah?
Yes, um, ang mga local authorities, so andun yung non-stop na warning nila, pinapalikas lahat ng mga malapit sa coast ng Hokkaido, kaya uh, pababa dito sa Tokyo. At ang mga tao naman, uh, masunurin sila. Kung ganitong may mga warning, yung mga cellphone namin, yung T V, non-stop yung flash nila, yan, na actually just about seven minutes ago, mayroon ng uh, wave, the first wave.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kaya ganun sila mag-monitor, <laughs> na pati yung first wave, natatalayan, nabibroadcast sa T V nila, national T V, sa radio, sa, sa mga cellphone, tumutunog.
Mhm.
Uh, ganun ka alerto ang mga local authorities at kaming mga ordinaryo naka-reside dito sa Japan ay sumusunod din, lalong-lalo na mga local people dito. Uh, mabilis silang mag-respond.
Okay.
So, kung ano yung sinabi ng gobyerno nila, sumusunod lahat at kung saan mayroon nang nakatalaga actually na pupuntahan ng mga tao, mostly mga elementary schools, kasi mababa lang yun, kahit mga bata, mga babies, pwede lang doon uh, mag-stay. Pero pag um, maabot pa ng, uh, sabihin mo ng tubig doon, may mga sports centers dito. Uh, well organized naman sila dito sa Japan, kaya wala kang makita dito nagpapanik o kaya nag-iiyakan. Tahimik sila na sumusunod kung ano man sinasabi ng kanilang uh, local authorities, from the police, from the disaster management centers. Um, kaya maayos po kahit na ganito na may trahedya. Uh, it's a natural calamity, di natin alam kung kailan mangyayari, pero well-prepared ang mga Japanese people.
Yes po. Ma'am Hannah, ay yes po.
Okay.
Ah, from time to time, sana makakamusta po kami ng mga sitwasyon kaganapan sa mga susunod na oras diyan po sa inyo pong kinaroroonan. Ma- baka meron po kayong mga karagdagan o ah, panghuling mensahe sa ating mga kababayan?
Sa mga may kamag-anak dito sa Japan, tumutok lang kayo dito sa Bombo Radyo. Tayo ay nagbibigay ng mga updates at yung mga personal encounters mismo. Kagaya na nasabi ko na isang Filipina na nakatira dun sa may Hokkaido, hotel staff. Actually, taga dyan siya sa Dagupan, Pangasinan.
Mhm.
So, uh, aking uh, i-relay kung ano man yung kanyang pinupost na pangyayari ngayon doon sa kanila sa Hokkaido.
Mhm. Mhm. Ayan ma'am, baka pwede rin nating Mhm.
Basta tutok lang kayo. Okay.
Yes, baka pwede rin nating makuha yung kanyang ah, details, ma'am, sa Facebook para atin din po siyang makamusta sa sitwasyon sa kanilang lugar.
Okay.
Maraming salamat po, Ma'am Hannah.
Yes, sige. Uh, i-post ko or i-share ko sa inyo, Ma'am Justine, Bombo Justine, ang kanyang uh, link.
Yes.
I will just ask permission <laughs> from her kasi uh, siya yung taga-post kanina, kaya nakakuha tayo ng mga updates.
Yes, ma'am. Mhm. Mhm.
Bali, uh, minuto by minuto <laughs> na updates mula sa Hokkaido.
Ayan.
Okay, kaya mga kababayan ko dyan sa Pilipinas, tutok lang kayo sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the most trusted Philippine network, Basta Radyo, Bombo.